Ay, magandang tanghali mga kahinabang. Oh. Narito kami ngayon, dalawa lang kami ni Hinabang Noy. Ah, yung kasama namin kasi dapat doon kami sa taas ngayon sa matanda. Magkurti kami ng kahoy pang kusina niya. Ay umakyat pala sa bukid nila kaya importante din yung lakad niya doon. Nag-ayos sila ng bahay nila doon sa bukid, eh nagpatanim sila ng palay. Ah, wala kaming ibang content ngayon kundi kami ngayon maghanap ng masurbi namin. Kami dalawa ni Hinabang Noy kasi dapat tatlo kami doon sa isang ano eh, puntahan ng mga napagplanuhan namin nakaraan. Kung hindi sa Yakal, diyan sa matanda. Ay dalawa lang kami. Ngayon maghanap muna kami na sa sunod matulungan natin sa nga araw na itong araw ng linggo. Oras na ba ngayon? Alas dose. Alas dose, susugod kami sa init. Pero okay lang yun, importante makatulong sa kapwa. Pag may makita. O yun lang.
Eh.
Salamat sa mga views namin ha, sa mga shout out pala sa mga vlogger din na mga sikat na rin. Sana shout out nyo rin kami pag makita yung video namin ngayon. Sige, salamat mga idol. Okay, yun lang.
Ano ba ito kay na kay inyo?
Nauli ka man.
Kaya mga kahinabang vlog, yung kasama ko magbili ng tahong.
Nauli ka. Dapat nauna ka sa amon. Nauna ka sa amon. Nagdaog ka sa stilay.
Tag ano, lain nun lang?
Ay, lain lang. Kaya yatag mo kasi ako isa. Wala kami.
Tara sila oh. Ah, mga mga gwapa na sila. Mga cute kayo ba? Hmm, makal mi direct tahong kay sudan ko no.
Liwat sa pinagliwatan.
Aga pa na, mga bata pa na, asawa na na akong mga sakop.
Ang mga kinabang, ma bata pa raw, nag-asawa na sila. Magkapatid na ito, ang gaganda talaga oh.
Lata!
Kaya dito kami bumili ng tahong.
Sabi ko, ang mais ba, dalon mo? Ha? Ay, balay niya. Kaya pa na.
Yan ang mga kinabang, yan na yan.
Kawan girl mo, balik-balik ka pa.
Gang, kilala mo niya? Oh? Ito na ba? Oo, oh, subong, kilala ka na. <laughs> Subong, kilala ka na, mga kinabang, yan na yan.
Yan mga kahinabang vlog. Magandang tanawin. Ito yung maraming tahong sa area na to. Ay, nag-ano to. Tapos yung mga kapis. Diyan mayroon marami.